Parang kumakain na lang ng lumboy, doy!
Sige pa yan. Durugin mo, durugin mo muna.
Lumboy!
Yan. Yan, sige.
Doy! Kanabi ko dito!
Sige.
Tunla! Naman!
Durugin mo muna, dali. Dali, dali.
Titigan pa!
Dali.
Pan! Guys, kung sinong pinakamaraming makaunang itlog, saging ay mananalo. D'SQUAD versus Dreamerz Camp. Ang maglalaban nga pala si Kuya Jules at si Kuya Ian at si Kuya Nunox at si Kuya Rich. At si last na round ay si Kuya Dan at si Kuya Elvin. At kung sinong pinakamaraming coins na team ay may three hundred pesos prize.
three hundred.
Sa akin ka sa akin.
Banana.
At tatawagin na natin na maglalaban si Ku- Kuya Jules at si Kuya Ian.
Hindi ka mananalo, tol.
Pinalabas mo.
Balatan na yun. Sa akin.
Three, two, one, suntukan mo!
Go! Ano, ano, three hundred yun ko, Jules?
Grabe, Kuya Jules.
Wah.
Sabi, Kuya Jules.
D S D S.
Dalawa kagat na lang yan. D C D C D S D S D S D S D S D S D S. Una makalunok.
Dapat may sunod sa baba.
D C
D C D C D C
D C. At ang nanalo ay si Ian!
Ay,
Ang points ay one zero.
one oh.
At ang next na maglalaban ay si Kuya Rich at si Kuya Nuno.
No! Galingan mo ah. Lunok agad ay isang kagat sa lunok. Let's go, no?
Yes, yes! Yes!
Ay, balag
Yes! Ito na, ito na, ito na! In three! In three! Two!
Ano?
One, go!
Let's go!
Ian!
Cheer, cheer!
Sa dog!
No!
No, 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 no!
Dali mo
No, pwede mo No, tayo
Kaya mo yan. Kaya mo yan, kaya mo yan, kaya mo yan.
Yan!
Yan, sige. Kainin mo.
Pero
Sagadin mo. Sagadin mo.
Dili, dili. Kaya ko na. Kaya ko. Tunla lang, tunla.
Lunukin mo, lunukin mo.
At ang nanalo ay si Kuya Nuno!
One points.
Ang points naman ay one one equals eleven. At ito na ang last round, final. Ang maglalaban ay si Kuya Dan at Kuya Elvin.
D S D S Dan.
D S D S
D C D C
D S Dan.
S D S D S D S
D C D C D C.
S Dan.
D S.
Three, two, one, go!
Lalamunan. Mm. Galing mo na, sige, nguyain mo, nguyain mo. Durugin mo, durugin mo, Dan.
Ito, Doy!
Ito lang, Vince.
Doy!
Ulan!
Kaya mo yan, Vince.
Durugin mo, Dan.
Doy!
Durugin mo. Yan, sige.
Doy!
Yan. Parang kumakain ka lang ng ano.
Parang kumakain ka lang ng lumboy, Doy.
Sige, Dan. Durugin mo, durugin mo muna.
Lumboy.
Yan. Yan, sige.
Doy, kalabi puno dito.
Ulan!
Sige.
Puno na panamon.
Tunlaw!
Durugin mo muna, Dan. Bilis, bilis.
Titiran pa!
Bilis.
Pang! Pang! Kay!
Eh.
Tunla, Doy!
Sige, tuloy!
Tunla! Tunla, Doy!
Tuloy!
Na!
Galang, galang, galang. Kaya kumain ako na naman.
D S.
At ang nanalo ay D'SQUAD!
Congrats, congrats!
Group hug, group hug.
Hey! Hey,
Ah, guys.
Ay, wag! Huwag
So, tapos na ang kanilang laban. Ang ganda ng laban at ang bilis kumain.
Sa kanila na gagamitin natin.
Nasa bayo. Nasa bayo.